Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Tayo na naman po'y magkakasama-sama dito po sa programang Kamalayan. Pagbati po sa mga kasama nating nakikinig sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at siyempre maging sa mga nakikinig online sa iba't ibang bahagi ng mundo. Iba't ibang oras po yan. At uh, pagbati rin po sa mga listeners natin na sa mga sandaling ito nagbabiyahe. Marami po tayo mga tagapakinig na nagsasabi sila po'y nasa biyahe sa oras ng ating programa. So salamat po sa inyong pagsama sa ating uh, programa. Sa atin hong uh, pag-aaralan, pag-uusapan natin ano ba ang isang iglesia at ano ba ang marapat na gampanin o tungkulin natin sa isang iglesia. Nakakalungkot sabihin pero lumalabas po sa ilang mga pag-aaral na ginawa sa Amerika na I think ito pong uh, kanilang uh, research ay hindi naglalayo sa nangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo na maraming tao ay uh, hindi po healthy ang pananaw sa iglesia. In what sense? Ibig sabihin, ang kanilang mindset, number one, is they come as consumers. Ang gusto po nila is to benefit, not necessarily to contribute. Uh, pangalawa, may mga tao po na ang nakikita lamang na paglago sa buhay espiritual ay pangpersonal, no? So sa madaling sabi, ang kanilang naiisip, ano po yung kanilang personal na malalaman, ikalalago, ikakatuto, sa halip na isipin ano ba yung beneficial for the body of Christ. Now, kaya po natin uh, pinag-aaralan ito dahil naniniwala tayo na ang iglesia, ang church, ay merong mahalagang mandato galing sa Panginoon. Yan po ay uh, ipangalat ang mabuting balita, to make disciples of all nations, hindi lang yung para marinig nila yung ebanghelyo, kundi talagang lumago sila rito. Kasi yan naman dapat eh, no? Hindi lang po yung tipong uh, napakinggan mo, tinanggap mo, and then doon na nagtatapos. Kailangan po ay uh, makinabang tayo rito sa pamamagitan ng aplikasyon nito. Kaya yung discipleship doon papasok dahil ang totoo po, paminsan, kahit alam natin yung dapat gawin, hindi naman natin nagagawa because we were never really trained to do it, no? Kaya yung konsepto ng discipleship is to train us to be able to do what we know. Ano nga naman ba yung alam mo yung tama, hindi mo naman magawa? Alam mo yung marapat, hindi mo naman ma-implement, di ho ba?
Kaya para talagang uh, tayo po ay hindi lamang matransform, kundi tayo po ay mag-create din ng transformation, it really takes time. At kailangan mahinog tayo sa proseso ng pagdidisipulo. Ngayon, ang nagiging uh, hadlang dito, ang isa sa mga masasabi nating, I would say, pangunahing hadlang, yung pong mindset ng mga tao na ang mahalaga lang is attendance, ang importante lang ay pumunta for personal benefit. Kaya nga, may mga tao na ang tingin po nila, they, they uh, benefit more from uh, listening sa radyo, sa T V, sa internet, na hindi naman natin sinasabing mali. Ito nga tayo, nagpo-provide nga tayo ng aral through radio, di ba? At saka radyo T V pa nga eh. Pero ang point po natin, mga kapatid, hindi ito substitute sa actual involvement. Huwag po nating isipin na huwag ka nang mag-involve sa local church. Total, may matututunan ka naman sa radyo, online. Hindi po ganon ang nais natin. Ang uh, feeding na ating tinatanggap through this uh, means, pwedeng sa libro, pwedeng online, pwedeng sa radyo, ito po ay supplementary para tayo po ay matuto, and then yung ating maturity we bring to the church, and the church will benefit. Dahil yung iglesia po ay makikinabang sa maturity ng bawat isang mananampalataya, and the church becomes healthier. Ano po, yan ang kailangan eh. Kaya importante na ma-realize po natin na hindi ho pamalit ito. Huwag ho ninyong isipin na total marami naman kayo napapakinggan. Minsan may narinig pa nga ako, ang sabi niya, eh, mas maganda pa nga sa ano eh, sa online dahil uh, palipat-lipat ng church. Sabi niya, minsan nga, yung pinapakinggan ko nasa ibang bansa. Okay, maganda naman talaga eh. Maraming choices, in other words. Kaya lang, hindi po yan pamalit at wag po nating iisipin na yung Christian life natin ay nasusukat lang ng input. Kailangan makita natin, dapat may output. Meron tayong ginagampanan. At yan po ang bagay na nawawala kung ang ating uh, pagdalo ay online. Of course, mga kapatid, ano, meron naman talagang paraan para makapaglingkod kahit nasa online. At hindi naman natin sinasabi na lahat ng nasa online ay uh, hindi dapat nandun. Dahil meron naman talagang kinikater yan ng mga tao na uh, talagang wala na silang ability to go to church. Pero yung pong may kakayahan, we encourage you, go to church. Kasi po, uh, kung ang kaisipan natin ay to be just consumers, ano ho, eh dyan po nagkakaroon ng problema. Yung contributors, you don't only contribute financially because you can do that online as well. Pero ang mahalagang makita natin dito, yung presence natin, yung interaction natin, kasi yan po ang isa sa nagpapalago sa atin. For example, You can learn about love just by listening to uh, expositions on verses that talk about love. You can actually learn a lot. Pwede ho. Pero alam natin na yung kaalaman na yon is only head knowledge. But how do you actually grow in love? Yan po ay sa pamamagitan ng aktwal na interaction with, with people that you see uh, every single day. Uh, o kaya sila yung nakakatrabaho mo sa ministry, di ho ba? Kasi maraming klase yan eh. Uh, halimbawa, yung nasa taas natin, o maybe our pastors, supervisors, how do we deal with them? How do we relate to them? Yung mga kasabayan natin naglilingkod, the people that we serve with and the people that we serve. So lahat ng iyan, meron kang matututunan about relationships. At napaka-importante po yan dahil itong mga bagay na ito, dyan mo mararanasan yung paglago eh. Dyan mo mararanasan yung pagbabago sa aktwal. Kaya nga, if you remember, no, sa First Corinthians twelve, tinalakay po ang church. At ang sabi roon, ang church ay isang katawan. Lahat tayo ay miyembro ng katawang iyon. Uh, if you accept Jesus Christ as Lord and Savior, then you're a part of the body and you are expected to participate in the body of Christ. Now, uh, kaya nga pagdating sa chapter thirteen ng First Corinthians, diniscuss po ang pag-ibig. And as I said sa previous lesson po natin, ang malungkot na nangyari, uh, kinuha natin yung chapter na yon on love and then uh, nilagay natin sa bagong konteksto, nilagay natin sa konteksto ng romantic love. Uh, kailangan nating maunawaan that the original context ng uh, First Corinthians thirteen ay sa setting po ng church. Hindi po yan sa husband and wife relationship. Um, applicable ba siya sa ibang relationships? Yes, of course. Pero primarily, nung yan po ay sinulat, ang intention po ay para sa church, for us to understand na para makasama ko ang isang tao na kaparehas ko rin na makasalanan, may mga struggles, work in progress, then kinakailangan po ang pag-ibig. At doon mo marirealize na kahit alam mo ang maraming talata sa pag-ibig, kahit kaya mong i-explain ang iba't ibang mga kahulugan ng mga orihinal na salita sa pag-ibig, it does not guarantee that you can easily apply what you know sa real life situation. Yan ang hamon eh, di ba? Hindi naman yung pinakamatalinong tao magsasabi na dahil alam ko yan, magagawa ko yan. Ang totoo po, kahit alam natin yan, iba-iba ang senaryo ng paglilingkod. At doon nalilinang, doon natin nare-realize that uh, we need more of Jesus, less of us, kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod. Alam nyo, ito pa, no? Meron ko isang uh, na-encounter na uh, paliwanag about ministry, yung ministry or service, yan po ay nanggaling sa salita na to serve. No? In the original, pag tinranslate sa English, the meaning is to serve. Now, meron pang isang salita, yung duleo, na ang ibig sabihin niya is to serve as a slave. Now, uh, bakit mahalaga yung to serve as a slave? Kasi doon po, hindi lang ang emphasis is to serve o maglingkod, merong relationship na binabanggit. You are a slave, so therefore you have a master. So sa madaling sabi, ito pong uh, konsepto ng ministry is to serve as your Lord or Master pleases. Hindi yung basta maglingkod lang. At kung hihimayin pa natin to, marami tayong matututunan. Bakit? Kasi paminsan, di ba, nasa ministry tayo, but we serve according to our terms. According sa gusto natin, sinong gustong kasama, sinong gustong paglingkuran, paano gusto maglingkod, saan gusto maglingkod, anong convenient para sa atin. So many times, uh, kaya nagiging problematic ang uh, mga ministries ng mga iglesia kasi walang commitment. Alam niyo kung bakit walang commitment? They involved and yet walang commitment. Kasi usually ang mga tao, they want to serve but at their convenience. Ngayon, pag naintindihan natin ang tunay na diwa ng ministry to serve as a slave, ang ibig sabihin nito, you serve according to God's terms. Hindi yung kung ano yung gusto mo. Kaya paminsan eh, naglilingkod pero hindi lumalalim. Bakit? Kasi nga, according to our terms. Pag hindi na nasunod yung gusto natin, hindi nangyari yung gusto natin, then uh, instead of looking at it as an opportunity to grow, we see it as an opportunity to back out. So hindi tayo lumalago. Kaya kahit sabihin mong naglilingkod na, minsan nasasabi natin, bakit parang mababaw pa rin? Kasi nga, uh, ang, ang naging basis ng ating paglilingkod ay yung pong ating terms, not God's terms. Now, malaking kaibahan yan eh. Kasi we can choose the environment that we want. Hanggang saan lang natin kayang itolerate. Di ba? Yung mga tipong, pagka ganito na yung senaryo, ayoko na. And I've seen that many times. May mga ministries po, pag sa umpisa, marami. Ministries na pag, uh, pag masaya pa, marami pa. Pero pag medyo challenging na, mahirap na, may mga demands na, may sacrifices na, and some people actually back out dahil sa kaisipan nila, hindi, we did not sign up for this. So, it's not really ministry in the purest sense of the word dahil ang ministry po is serving according to God's terms. According to God's terms. Napakahalaga po nung uh, phrase na iyon, yung katagang iyon. Dahil ang ibig sabihin niyan, hindi tayo choosy. Hindi tayo maglilingkod na tayo ang nagde-design ng senaryo. Tayo po ay hinuhubog through the scenario na kung saan doon tayo nilalagay ng Panginoon. Kaya nga, yung mga taong may maliwanag na konsepto ng ministry, they grow as they serve. Alam niyo kung bakit? Because they know it is God who orchestrates yung pong mga senaryo ng ating uh, paglilingkod. And through those uh, experiences, we learn to submit sapagkat nare-realize natin, Na hindi tayo makapagpapatuloy unless we really submit to the Lord. Uh, naalala ko yung sinabi ng isang author, ano? Sabi niya, totoo eh, na paminsan daw ang nagiging problema natin is that uh, hindi nag-e-expand yung ating uh, capacity for love because we have our own terms. Na pag hindi na nasusunod to, we just give up and quit. Ngayon, kung maliwanag sa'yo na I should not give up, itutuloy ko ito, uh, ang kailangan kong i-give up ay yung maling attitude, maling ugali, at hindi yung ministry. Kasi minsan ang, ang nangyayari, ang gini-give up natin yung ministry dahil hindi natin matiis yung masamang ugali. Uh, hindi ba? So in the process, what do we learn? Uh, yes, we learn to do things, but we do not become the person that God wants us to be. Eh, mahalagang tandaan na ang paghubog ng Panginoon eh, hindi lamang naman yung paghubog sa kaalaman, kundi sa ating pagkatao. When I was in seminary, isa po yan sa mga bagay na natutunan ko. And I always tell myself na ang pag-aaral sa seminaryo may mga challenges. Kasi sa umpisa, looks exciting, you know? Pero pagka, kahit na wala kayo sa formal uh, institution, kagaya ng Bible Seminary, pag pumasok kayo sa ministry, malalaman nyo ito. Always remember na ang tinuturo ng Panginoon is not confined to what you learn inside the classroom. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, may mga pagkakataon na nasa loob tayo ng classroom, we learn from the teachers, pero the whole experience, even yung relationships, even the problems that we face na nasa labas na ng classroom, yung real life scenario, mga problema sa buhay, those are part of the learning process. Pag naintindihan mong parte yan ng learning process, you realize na hindi ka lang pine-prepare sa pamamagitan ng mga lesson na natututunan mo sa loob ng classroom mula sa iyong teacher, but God is actually training you by using life as a classroom, and then siya mismo ang teacher na nagbibigay sa atin ng mga dapat nating matutunan, real life scenario where we learn to uh, continue despite the challenges, where we learn to relate to other people as we serve, and then at the same time, where we learn the real essence of love. Kaya pag maliwanag sa iyo na ganun ang uh, ministry, marirealize mo na, Lord, uh, ano ito? Hindi ito nagkataon. I have seen this many times. May mga tao magsasabi kung kailan ako nag-commit, kung kailan ako naging tapat, kung kailan ako nag-step up. Doon pumasok ang maraming challenges. Alam nyo kasi paminsan, pag tinitingnan natin ang ministry, akala natin, ah, madali lang yan. Diba? Minsan nga, ikaw pa yung number one na reklamador eh, pagka ikaw yung hindi naglilingkod.
Uh, marami ka naiisip na kung ako yan, ganito gagawin ko. Pag nandun ka na, <laughs> doon ka magsalita. Dahil ibang senaryo. Ibang senaryo. Bakit? Kasi doon mo matututunan eh na hinuhubog ka rin ng Panginoon. At may mga bagay na hindi mo alam noon, hindi mo nararanasan noon, hindi mo pinagdadaanan noon, na pag nasa ministry ka na, mapagdadaanan mo. But always keep in mind that even those things, no, na na-experience natin while doing ministry is really part of the training. Ini-increase ng Panginoon yung capacity natin. I remember, nung nagkasakit po ako ng uh, isang major na sakit noong two thousand eighteen, meron po akong uh, brain tumor eh, uh, pero na-operahan na po yan. And uh, after the surgery, uh, wala, walang limitation. Wala pong ininom na gamot ngayon, walang bawal, walang uh, sinabing hindi pwedeng gawin. So, live a normal life. <laughs> Yan ang sabi ng doktor. So sabi ko, Lord, uh, ito ba ay dumating at nawala? Na ganun-ganun lang, no? Uh, nagkasakit, gumaling, tapos na? The answer is no. Bakit po? Kasi nakita ko doon na winiden ng Panginoon yung aking uh, ministry through the experience. Nagkaroon po ako ng ano eh. I, now I can relate to people who are sick. Now I realize ano yung pinagdadaanan po nila. Uh, now yung faith ko din ay na-stretch to another level. So kung magtatampo tayo sa Panginoon at sasabihin natin, Lord, naglilingkod na nga eh. Eto na nga eh. Bakit may mga ganito pa? Huwag ho tayo magkaroon ng ganong mentality na para bang may sense of entitlement dahil total naglilingkod tayo. Abay, dapat naman, Lord, eh, alisin niyo ang problema. Hindi po ganun yun eh. Si Apostle Paul, di ba? He was serving faithfully. Ang sabi nga niya, no, he prayed to the Lord not once but three times to remove the thorn in the flesh. So iba-iba. Sabi ng karamihan ng Bible scholars, the thorn in the flesh is a physical sickness. Uh, Siyempre, kung meron kang karamdaman, naiisip mo marahil kung wala akong sakit, then I can do a better job. Uh, marahil isipin natin, mas madali ako makapaglilingkod kung wala itong thorn in the flesh. You prayed to the Lord three times, na alisin yon. Pero sang-ayon kay Apostle Paul sa Second Corinthians twelve, hindi inalis ng Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon each time, my grace is sufficient for, for you, for my power is made perfect in your weakness. So doon po sa senaryo na yon, una, ang tingin ni Apostol Pablo, the best way to deal with the issue is to remove the problem. So alisin niyo po yung thorn in the flesh. Well, sa tingin ni Pablo, yun ang best way. Kaya yun ang prayer niya. But according to God's perspective, eh hindi yun ang best way. Ang best way is to sustain you as you go through this ministry, go through these challenges. So hindi po inalis ng Panginoon, pero nagbigay ang Panginoon ng lakas para maharap niya po ito. Nakita niyo yung kaibahan? Binigyan siya ng lakas, binigyan siya ng sapat na biyaya.
para doon. So ano nangyari? Lalo niyang naranasan ngayon yung pagkilos ng Panginoon. The same is true dun sa kanyang, if you remember, yung imprisonment ni Apostle Paul, if you read Philippians chapter one, nasa bilangguan siya eh. Sa testimony ni Paul, ang ganda eh. Sabi niya, itong pagkakakulong ko, naging biyaya eh. Now, keep in mind, yung pagkakakulong po na iyon, ba't ba siya nakulong? Hindi naman siya nakulong dahil masamang tao siya. Nakulong siya dahil nangangaral siya. Uh, ngayon, ang target niya sana yung marketplace dahil yun naman ang usual na approach na ginagawa nitong si uh, Apostle Paul. Pero hindi, nabagsak siya ngayon sa, ano eh, sa prison cell. Sa halip na preacher, naging prisoner eh, no? It can be devastating if you do not trust the Lord. Eh ngayon, tiningnan niya yan from a different perspective. Sabi niya, teka, ang daming magandang nangyari because of my imprisonment. You can read about this in Philippians one. Ang sabi niya, una, yung mga tao na dati-rati ini-encourage ko na mangaral. Abay ngayon, nangangaral. Bakit? Eh, dati hindi niya ma-encourage mangaral. Eh, ngayon eh, nangangaral. Bakit? Kasi yung kanyang imprisonment became the very motivation for these people to start in ministry. Ngayon, dalawang klase. May nangaral dahil gustong ipagpatuloy ang kanyang ministeryo. Meron ding nangaral para lalo siyang ipahamak. You can read about this again in Philippians one. Pero ang sabi niya, ang maganda ito, kahit mali at masama ang kanilang motibo, tama naman yung mensahe nila. Kaya sabi ni Apostle Paul, for that I rejoice. Kasi naipapangaral nila ang ebanghelyo. That's the first one. Number two, yung dating gusto niyang puntahan at maimpluwensyahan, yung mga nasa palasyo. Di niya humagawa yon. Bakit? Eh kasi nga, hindi naman siya makakapasok sa palasyo to preach. Eh nakulong. Nasaan yung kulungan? Nandun sa palasyo, sa dungeon. So, yung mga palace guards, nakarinig tungkol po sa ebanghelyo because they were basically chained to him. Binabantayan siya, nakakadena sa kanya. So, anong gagawin? Eh, pag nangaral tong taong to, naku, napakahirap yata sigurong ma, ma ano, no? Ikaw ay makadena kasama ang isang evangelist. Ay, hindi talaga pwedeng uh, makawala ka <laughs> na hindi ka nakakarinig ng ebanghelyo. Uh, siya yung nakakulong, pero ang advantage noon, eh, walang magagawa itong mga nakakadena sa kanya ngayon kundi makinig sa ebanghelyo. So sabi niya, I rejoice because the palace guards know that I am in chains because of Christ. They heard the, the message of the gospel. Uh, pangatlong bagay po, ang sabi ni Apostle Paul, itong pagkakakulong na ito, dito niya naranasan yung sufficiency ng Panginoon. Talagang, kaya nga, if you read Philippians one six, no, he who began a good work in you is able to bring it to completion. So doon mo marirealize na, okay, maybe, sa perspective ng tao, things are out of hand dahil hindi naman ganito inaasahan ko eh. Hindi dapat ganito nangyari. Maybe from a human perspective, you can say that, assume that, or think na ganun talaga.
Pero hindi eh. Alam niya, nasa kamay ng Panginoon to eh. Kaya kahit yung negatibong bagay na kanyang naranasan, hindi yun ang, uh, ano eh, hindi yun ang nagdikta ng kanyang attitude eh. Ang nagdikta ng kanyang attitude, yung con- confidence niya sa Panginoon. Kaya nga magugulat ka eh. Ang tema ng Philippians is rejoice in the Lord. Tapos nakakulong. Rejoice in the Lord. Pero yung mga taong binibigyan niya ng uh, encouragement to rejoice, sila yung malaya, siya yung nakakulong. Di ba? Paano naman nangyari? Eh kasi nga, sa kanyang pagkakakulong, nakita niya yung sovereignty ng Panginoon. Kaya yun din ang challenge para sa atin, mga kapatid, na when we think of ministry, wag po nating isipin o akalain na dahil total naglilingkod tayo, walang problema. Hindi po, ginagamit ng Panginoon ang mga problema. Uh, hinuhubog tayo ng Diyos. Hindi lang naman yung mga natututunan natin intellectually ang mahalaga, but what we experience as we go through the challenges of life. Iba ho yung alam mo sa iyong isipan ng isang bagay, iba rin ho yung nararanasan mo ito sa totoong buhay. Iba yan. At yan po ang binibigay ng Panginoon sa atin dahil siya'y buhay na Diyos. Hindi po tayo nagbabasa ng history book na ang relevance lang is to understand the past. Hindi po. Dahil ang Diyos natin ay buhay, when you read the Bible, always remember na yung Diyos na binabasa mo dyan is a living God. Na hanggang ngayon ay pwede siyang kumilos sa iyong buhay. Hanggang ngayon, pwede siyang gumawa sa iyong buhay. Kaya pag alam natin yan, tayo po ay magpapahubog sa Panginoon sapagkat alam natin na more than the things that He teaches, eh tayo po ay pwedeng makaranas ng kanyang kapangyarihan even in the midst of challenges. Kaya mga kapatid, tuloy lang sa paglilingkod, tayo po'y magtiwala sa Panginoon at asahan po natin ang kanyang patuloy na pagkilos, paghubog, gamit maging ang mga negatibong bagay, no? Negatibo sa ating pating, paningin. Pero sa kamay ng Diyos, yan po ay mga instrumento para tayo po ay hubugin at palaguin. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.